Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-anim na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, patuloy namang lumalakas ang bagyong si Marce at maaaring makarating nito ang pinakamalakas na bahagi nito habang ito ay magla-landfall sa Northern Luzon bukas ayon sa PAGASA. Ang bagyong si Marce ay na-monitor sa layong apat na raang kilometro silangan ng Echague, Isabela at gumagalaw sa direksyong northwestward sa bilis ng twenty-five kilometers per hour. Inaasahan na ito ay magla-landfall o dadaplis sa Babuyan Island o sa northern portion ng mainland Cagayan bukas ng hapon o gabi. Araw ng Huwebes, ang bagyong ito ay nagtataglay, nagtataglay ng maximum sustained winds ng one hundred thirty kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot ng one hundred sixty kilometers per hour. Ang tropical cyclone wind signal ay nakataas na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Paalala ng PAGASA, ang highest wind signal umano na pwedeng itaas sa panahon ng pagdaan ng bagyong si Marce sa Northern Luzon ay signal number four. Hapon ng Biyernes o gabi ng Biyernes, inaasang makalalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Marce. Samantala, ang bagyong si Marce ay nagdala na ng mga pag-ulan sa iba't ibang mga lugar sa bansa gaya ng Cagayan Valley, Aurora Province, Quezon Province at maging sa Bicol Region. Nagkaroon na ng pagbaha sa ilang bahagi ng lalawigan ng Quezon kahapon. Samantala, ang buntot ng bagyong si Marce ay nagdadala rin ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Mindanao at Eastern Visayas. Magkakaroon din umano sa mga lugar na ito ng isolated rains dahil pa rin sa epekto ng bagyong si Marce. Ang Metro Manila at ang iba pang bahagi ng bansa ay magkakaroon din ng mga isolated rain showers dahil naman sa mga umiiral na localized thunderstorms. Samantala, paalala din ng PAGASA, habang lumalapit at lumalakas ang bagyong si Marce patungo sa kalupaan ng Pilipinas, itinaas ng PAGASA sa kanilang weather bulletin ng wind signal number two sa northeastern part ng mainland Cagayan.
Samantala, ang signal number one ay nakataas sa mga lugar ng Batanes, natitirang bahagi ng Cagayan, kasama ng Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at northern portion ng Aurora. Samantala, sinabi rin ng PAGASA na ang bagyong ito ay may sustained winds na ngayong umagang ito ng one hundred forty kilometers per hour at ang kanilang uh, nakitang pinakabago na taglay na lakas nito, nagkakaroon ito ng bugso ng hangin umaabot ng one hundred seventy kilometers per hour. Paalala ng PAGASA, malakas ang uh, dalang hangin ng bagyong si Marce sa Northern Luzon. Pinag-aaralan na ng PAGASA kung kailan magdedeklara ng wind signal number four kaugnay sa bagyong si Marce. Samantala, naglabas din ang PAGASA ng tatlong araw na rainfall outlook at binalaan ang malakas na pag-ulang magaganap sa bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Central Luzon. Hanggang mamayang gabi, November six, magkakaroon umano ng moderate to heavy rains fifty to one hundred millimeters sa Cagayan, Isabela at Aurora. Mula naman mamayang gabi hanggang bukas, Huwebes ng gabi, November seven, magkakaroon ng intense hanggang torrential rainfall. Mahigit ito sa two hundred millimeters. Katumbas ito ng ulan na ipinatak ng bagyong si Kristine. Asahan daw ang intense torrential rainfall sa Cagayan Valley. Samantalang ang intense precipitation, one hundred to two hundred millimeters ay pwedeng makaapekto sa Apayao, Ilocos Norte at Batanes. Moderate to heavy rains lamang naman ang mararamdaman sa Isabela, Abra, Ilocos Sur, Kalinga at Mountain Province. Ang moderate to heavy rains ay ulan na pwedeng maging dahilan ng mga pagbaha. Mula naman sa bukas ng gabi hanggang gabi ng Biyernes, November eight, sinabi ng PAGASA na mayroon pa ring malakas na ulan, intense to torrential rains sa Cagayan at Ilocos Norte. Ang heavy to intense rainfall naman ay iiral din sa Apayao, Ilocos Sur, Abra at Batanes. Samantalang ang moderate to heavy rains ay patuloy naman mararanasan sa Isabela, Kalinga, La Union, Benguet at Mountain Province. Muli inuulit ng PAGASA ang kanilang paalala. Ang malakas na pag-ulang ito ay pwedeng pagmula ng malaking mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga lugar na talagang may panganib ng ganitong mga sakuna kapag nakakatanggap ng malakas na mga pag-ulan.
Samantala, sa kaugnay pa rin pong balita, ang mga lokal na opisyal sa lalawigan ng Cagayan at Isabela nagsagawa na ng deklarasyon ng high alert at sinuspindi na ang klase kahapon pa bilang paghanda sa malakas na pag-ulan na dadalahin ng bagyong si Marce. Para daw masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante, ang mga klase sa pampubliko at pribadong paaralan ay sinuspindi na sa lalawigan ng Cagayan at sa Isabela. Ang mga otoridad naghanda na rin ng mga rubber boats at iba pang mga floating assets at mga rescue vessels para makatugon sa inaasahang disaster o malawakang pagbaha na dadalhin ng bagyong si Marce. Samantala, nag-issue din ang pamahalaang panlalawigan ng Isabelang ipinagbabawal ang paglalangoy o paglulunoy sa tubig baha at bawal na rin ang pangingisda, binawalan ang mga mangingisdang pumalaot sa karagatan. Samantala, papasok naman sa Northern Luzon at sa Central Luzon ang bagyong si Marce sa panahon na maraming mga lugar sa Luzon ay hindi pa nakababawi sa epekto ng dalawang magkasunod na malakas na bagyo. Ang severe tropical storm na si Kristine ang puminsala sa Bicol Region ng October twenty-two at ang super typhoon na si Leon ay nanagasa naman sa Batanes ng October thirty-one. Ang Magat Dam sa Isabela nagsimula ng magpawala ng tubig bilang paghahanda sa heavy rainfall o malakas na pag-ulang dala ng bagyo. Samantalang ang Angat Dam sa Bulacan, umaasa naman na mataas pa ang kanilang water level sa reservoir na hindi naman napuno sa kabila ng malakas na pag-ulan dala ng southwest monsoon at ilan pang mga bagyo. Ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System na siyang nag-ooperate ng Magat Dam, nag-anunsyo na ng nakaschedule na floodwater release kahapon at kaninang madaling araw para mapanatili daw ang ligtas na level ng tubig bilang paghahanda sa magiging epekto ng bagyong si Marce. Inaasahan daw nila na tataas ng hindi lamang isang metro ang water level ng uh, dam sa, Ma- sa Magat Dam sa pagpasok ng bagyong si Marce. Samantala sa Bulacan, ang mga dumaang mga bagyo kasama na ang mga southwest monsoon induced rain Itinaas ang water level ng Angat Dam sa two hundred two point four meters o above sea level. Pero ito ay sampung metro pang mababa sa normal high water level na two hundred twelve meters above sea level na kinakailangan para masigurong sapat na supply ng tubig sa irigasyon ng Central Luzon at ng pangangailangan sa tubig ng Metro Manila. Mababa pa ng sampung metro ang level ng tubig sa Angat Dam dahil nagpawala ng tubig ang Angat Dam nang pumasok ang Bagyong Kristine o bago pa man pumasok ang Bagyong si Kristine at Bagyong Leon sa ating bansa.